Gagalingan ko po, asahan niyo yun. Magiging hunter din ako, pangako! Siguro nga talaga nasa dugo nila yun, ano? Biruin mo, wala pang ibang nakahuli sa hari ng lawa mula nung nahuli yun ni Jin sa murang edad na 12 anyos. At ngayon, anak naman niyang si Gon na nakahuli sa edad na 12 anyos din. Pareho ang sigla at kislap ng mga mata nila, hindi ba? Magkatulad talaga sila. Alam mong wala na tayong magagawa. Wala na makakapigil sa kanya. Desidido ka na ba talaga? Opo. Hindi mo kailangan gawin to. Alam mo namang iniwan ka ng tatay mo nung musmus ka pa lamang para maging hunter siya, hindi ba? Opo, alam ko. Mas pinili niyang maging hunter imbis na alagaan ka. Ang galing po nun, di ba? Huh? Importanteng trabaho kasi ang pagiging hunter kaya niya po nagawa yun. Kaya gusto ko din. Hindi birong trabaho ang maging hunter, delikado yun. Palaging nasa panganib ang buhay mo. Anumang oras pwede ka mamatay. Naunawaan mo ba yun? Hindi po, Tita Mito. Pero gusto ko po maintindihan. Gusto ko maging hunter para maunawaan ko ng lubos kung bakit yun ang piniling gawin ng tatay ko.